Hello, hello, Capricorn Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong special reading ngayong buwan ng Agosto para sa inyong problem solved and manifestations confirmed para po sa August. Okay, so uh, Capricorn, alamin natin kung ano yung mga paraan at ways para masolve na yung problema mo and also makuha mo yung minamanifest mo this time. So sit back, relax, and enjoy our reading. Use your intuition, Capricorn, na para makuha mo yung para sa'yo. So meron pa tayong isang tanong, isang sagot later, Capricorn. So uh, kung meron ka pang malakas ng isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Uh, hintayin mo yon. Stay tuned for that. And uh, sa isip lang ha, huwag mo isulat sa baba, sa isip lang yung question mo and we will answer that later. So secret lang natin yan. So Capricorn, thank you again for all of your donations po ha. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming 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 salamat po sa inyong generosity and kindness po, sa inyong pagmamahal, sa inyong suporta. Yan lang po yung tanging paraan para po suportahan tayo every time na meron po tayong free reading for Capricorns dito po sa ating channel. So thank you again for not skipping the ads from the bottom of my heart. Thank you po. So Capricorn, ang naghihintay sa inyo ngayong buong buwan ng Agosto para ma-solve ang inyong problema at makuha mo minamanifest mo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Seven of Swords. Beautiful. In the area of what's blocking this uh, problems or this manifestation, you have the Four of Swords. Lovely. In the area of what you need to do, ano kailangan to gawin? You have the Sun card. Yes. In the area of where, where you need to focus on, you have the Three of Wands. Lovely. In the area of what's coming in, ano papasok sa buhay mo this month para masolve ang problema at manifestation, you have the Ten of Wands. Lovely. Patapos na ang problema, patapos na ang mga bigat-bigat, ang mga daladalahin. Congratulations. In the area of your divine messages, you have the Two of Pentacles. Lovely. In the area of your fortune, you have the a Page of Wands. Yes, may, may bagong papasok sa life mo. New opportunity, new money, new blessing. Mamaya pag-usapan natin yan. In the area of your divi- uh, in your uh, future, recent future, you have the uh, Seven of Cups. In the area of what's hidden, ano yung kulang, ano yung bagay na kailangan missing piece ng puzzle na kailangan kailangan mo para masolve ang problema at manifestation mo. Ito yan, mamaya bubuksan natin siya at the end of our reading. So, Capricorn, bago natin basahin in full spread ang mga cards mo, alamin mo natin kung ano lingering energy in your background. You have, wow, the Three of Swords. This time, Capricorn, sabi ng spirits mo, lahat ng pain, lahat ng suffering, lahat ng mga pagkabagsak, pagkalugmok na dinanas mo before. Past ito ha, kapag lumalabas si Three of Swords in any of the reading, ibig sabihin, maghihilom ka na. Okay? Naghihilom na si Capricorn. Yes, congratulations, palakpakan. Gihilom ka na, gumagaling ka na, yung physical and mental health mo, yung puso mo, yung kaluluwa mo ay unti-unti na nakaka-recover at unti-unti ka nang bumabangon, lumalaban ulit sa buhay at yung problema mo, masosolve na yan, yung manifestation mo, makukuha mo na yan kasi unti-unti na umaalpas sa energy body mo yung mga um, frequency of negativity. Okay? Ngayon, bangon, sugod, uh, dapat daw natuto ka na ha sa past, kung ano man naging rason ng pain na to, Capricorn, kung ano naging rason ng pagkabagsak na to, ng rejection, ng pagkalugmok at pagkadurog ng puso mo, dapat natuto ka dyan para hindi siya paulit-ulit na mangyari ulit ha. Lesson learned will give you a smooth sailing life. Okay? So ngayon, hilom, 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 pag-healing sa mga bagay-bagay at mag-move on ka na. Congratulations. So, basahin natin ang full spread mo. At the center, you have the Seven of Swords. Yes, marami kang trust issues. Marami kang mga bagay na nangyari before, mga bagay na dinamdam mo kasi masyadong masakit. Marami sa inyo ang nahirapan maka- makarecover, nakahirapan maka- maka-move on, probably sa relasyon, o kaya sa trabaho, baka meron sa inyo ng isa o inaway ka, pinagkaisahan ka, or uh, binagsak ka, no? Na-reject ka doon o nagkaroon ng problema malala doon. At ngayon, nagkaroon ka na ng trust issues, ayaw mo na magtiwala kahit kanino, ayaw mo na umasa kahit kanino, kasi marami mga undependable, unreliable, hindi maasahan, mga plastic, mga two-faced people na dumurog talaga sa'yo. At naintindihan kita, naintindihan kita. Kaya ngayon sabi ng spirits mo, kung meron kang bagong gagawin, do it on your own. Okay, Capricorn, do it on your own. Um, new ways, find new solutions, new strategy. Kailangan bago, Capricorn. Kasi nga, yung mga luma, yung mga dati, hindi nagagana yun. Nasaktan ka nga doon, di ba? Na, na heartbreak ka na dyan, na-reject ka na dyan, na um, natalo ka na doon. Kaya, wag mo na ulit gagamitin sa bagong ginagawa mo ngayon yung mga dati mong strategy. Luma na yun. Hindi na yun makakatulong sa'yo. Ngayon, find new ways, find new solutions, find new strategy para talagang masolve yung problema mo. Nakita ko na marami kang mga taong hindi inaasahan. Mga tao na na-disappoint ka, na-disappoint ka sa kanila kasi uh, imbes na asahan mo sila, imbes na gawin nila yung goal, yung trabaho nila, yung parte nila, parang naiwan ka nakabitin, parang naiwan ka sa ere, parang ganyan. So ngayon sabi mo, ako na gagawa, ako nang tutuloy nito. Uh, narinig ko rin sabi ng spirits mo, Capricorn, na hush-hush lang. Isekreto mo muna yung ginagawa mo, saka mo na i-broadcast kapag sure ball na o kaya pag mission accomplished na, pag nagawa na talaga. Ngayon, sarilin mo muna yan. Quiet ka muna, okay? Quiet ka muna. Do it on your own. Saka mo na ipamalita kapag okay na kasi marami mga tao sa paligid na nega, maraming tao sa paligid na uh, nang-jinx o kaya uh, sila mismo ay parang negative yung binabato sa ginagawa mo kaya baka maharangan. So make sure, sekreto mo muna yan, okay? The Seven of Swords being clear. Ay, dalawa pala seven mo dito. Oh. Seven of Swords and Seven of Cups. Luck. May swerte ka ngayong buwan na ito. May power ka ngayon para tuparin yung mga pangarap mo. Kaya sugod laban. Huwag kang papahinto sa mga pain, okay?
Seven of Swords being clarified by the Tower card. Woo! Wow! Yes, ngayon babago na ang lahat. Nagbabago na ang lahat kasi natuto ka na. Natuto ka na na huwag magtiwala, natuto ka na na huwag umasa, natuto ka na huwag i- huwag ipasa sa iba yung dapat gawin, huwag basta-basta magiging dependent sa ibang tao na sa huli ikaw lang din pala ang mabibitin sa ere o maiiwan o mabe-blame sa huli, no? Ngayon, if you want to do things, do it on your own. Uh, ikaw mismo ang kumilos, ikaw ang punong abala, huwag mo iasa sa iba. At doon magbabago ang kapalaran mo. Doon magbabago for the better ang lahat. Makikita mo para, ah, mas mabilis pala pag ako lang kumilos, mas magaling pala pag ako lang nag-aasikaso kasi smooth sailing, walang drama ng ibang tao, walang issue ng ibang tao, walang conflict, dire-diretso yung paggawa. So, wag mo iasa sa iba yan, ikaw mismo ang nakatutok dyan. At sinasabi ko sa iyo, magbabago ang lahat moving forward, okay? In the area of what's blocking, ano yung humaharang? Ano yung humaharang kay Capricorn para makuha niya yung pag-solve sa problem niya at mga manifestation niya? Four of Swords. Mm, kulang ka sa pahinga, kulang ka sa relax, kulang ka sa pagbitaw, kulang ka sa parang, Lord, kayo na pong bahala. Lord, tinataas ko na po sa inyo. Uh, dinadasal ko na po sa inyo to, kayo na pong bahala. Kulang ka sa ano eh, yung parang, nakita ko kasi parang kayod ka ng kayod because of fear na baka mag-fail na naman, baka bumalik na naman sa takot, baka bumalik na naman sa pagkabagsak, baka bumalik na naman dun sa dating nangyari. Kaya ngayon parang kayod ka ng kayod, gawa ka ng gawa. No? You're doing things on your own eh. Doing things on your own. Kaya ngayon, dahil ikaw ang gumagawa mag-isa, doble kayod mo, doble effort mo, ikaw ang maraming task, ikaw ang all along is ikaw ang gumagawa, no? So doble ang pagod, doble pawis. At to the point na pagod na pagod ka na. Na nakita ko yung moment of um burnout. Yan, nababurnout ka na. Kung question mo, may saysay pa ba to? Para sa akin pa ba yan? Teka, kaya ko pa ba? Uh, ano ba ito ginagawa ko? Baliw na ba ako para gawin to all along? Gawin to for me? Uh, yung pagod, akala mo lang yan, hirap. Pero pagod lang yan, pawis lang yan. Kaya pumapasok sa isip mo, nauuod yung isip mo ng, di ko to kaya, ayoko na, suko na ako, pagod na ako, ayoko, di ko na kaya, dito para sa akin. Pagod lang yan. Akala mo lang yan ay give up na because wala nang pag-asa. Ano lang yan, transition lang yan kasi nga sobrang pagod. Kaya kailangan pahinga, Capricorn, okay, pahinga. Magkaroon ka ng time for yourself, uh, time to get out. Alam ko na buong araw, siguro ikaw yung uri ng tao na hindi ka ngayon nag-take ng day off, ano, o kaya pag uh, pahinga sa kwarto lang, tulog lang, kinabukasan laban na naman. So, wala ka ng time to recreation, wala ka ng time for yourself. Sabi ng spirits mo, magkaroon ka ng time para magbakasyon panandalian o mamili ka lang, kumain sa labas o kumain sa bahay. Kahit nga sa harapan lang ng bahay mo, yung magkape ka, okay na yun. Para magkaroon ka ng time for yourself, makapag-relax ka. Okay? Alam ko na ginagawa mo busy ang sarili mo para makalimutan mo agad-agad yung mga painful na nangyari. Parang you're keeping yourself so busy. Lahat ng trabaho ginagawa mo, sunod, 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 sunod para hindi mo to maisip, yung mga pain. Pero sabi ng spirits mo, ang ginagawa mo naman, nagpapakapagod ka.
Inuupos mo ang energy mo, inuupos mo ang sarili mo to the point na baka bukas hindi ka na makalaban. So ngayon, magkaroon ng time para magpahinga. Ipahinga ang isip, ipahinga ang puso, ipahinga ang katawan. Okay lang yan, hindi yan kahinaan, hindi yan katamaran. Ang pahinga ay parte ng laban. Ang pahinga ay parte ng pagsugod sa kinabukasan. Ang pahinga ay capsule mo yan. Parang, en-, parang ano mo yan eh, vitamins mo yan para makalarga ka pa everyday patungo sa pangarap mo. Okay? Learn to rest. Learn to rest. The Four of Swords being clarified by the Nine of Cups. Oh, Capricorn, alam mo na kapag lagi po kayo nanonood ng reading ko, kapag lumalabas si Nine of Cups anywhere, this is a moment for you to make a wish. So pumikit ka na ngayon, concentrate, i-wish mo na yung gusto mong i-wish. Kasi yung spirit guides mo at angel guides mo nakikinig sa'yo yan ngayon. At uh, pinapadala nila yung frequency and energy of your prayer sa taas para map- mapabilis, mapaba, mapatupad yung mga pangarap mo. So go, pwede mo rin i-pause ang video. Kung mahaba-haba yung wish mo, go na, push na. So, this is a wish fulfillment card. Yes, ngayon, hanapin mo yung mga bagay na magpapafulfill sa'yo. Yung mga bagay na magpapaligaya naman sa'yo. Magbibigay sa'yo ng fulfillment, contentment, happiness. No? Kapag sinama mo yan sa mga ginagawa mo, hindi ka mapapagod. Hindi ka bibitaw, hindi ka magkukwit kasi inaalala mo yung mga bagay na magpapaligaya sa'yo. Nakita ko rin dito, sabi ng spirit guides mo, uh, meron kang prayer na matutupad this time. Okay? Kaya naman, sabi ng spirit guides mo, relax ka lang. Huwag mo kailangan madaliin. Huwag mo kailangan bugbugin ang sarili mo na laban, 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 laban kada araw. Uh, parang ano kay, uhaw na uhaw, gutom na gutom. Kailangan relax lang. Relax lang. It will come at the right time. On the right pace. Gradual lang. Huwag mo, huwag mo masyadong mamadali. Okay? Mapapasayo yung papapasayo. Kaya magpahinga ka. Okay? In the area of what you need to do, you have the Sun card. Rejoice! Yan. Ibalik mo yung sigla, saya, um, pagbubuni, freedom sa buhay mo ngayong buwan na ito. Nanggaling ka na sa pain, nanggaling ka na sa pagkalugmok, nanggaling ka na sa pagkabagsak. Ang kailangan mong gawin ngayon, mag-rejoice ka, magsaya ka, uh, get along with your friends, with your family, learn to smile again, learn to be happy again. Um, ito na yung panahon na babangon ka na. Kaya hanapin mo yung papaligaya sa'yo, hanapin mo yung kaligayahan, hanapin mo yung freedom mo, yung kalayaan mo. Huwag ka nang hayaan na sumunod sa ibang tao, makinig sa sinasabi nila. Kung ano yung nasa puso mo, yung sundin mo. Sabi nga ng sex bomb dati, kung ano ang nasa puso, sundin mo para makuha mo yung ultimate, ultimate happiness and satisfaction na gusto mo makuha. Okay? Napakasimple niyan. In, uh, i-clarify natin, Sun card in the area of what you need to do, no? Kaligayahang umaapaw, kalayaan. Maging bata ka ulit. Enjoy life again without inhibitions, without fear, without takot. May dalawa, kunin natin. You have a devil card. Yes. Wag puro nega, wag puro, ay hindi ko kaya, ayoko niyan, lugi na naman ako. Ay baka mangyari na naman yung nangyari before, ayoko na, ayoko na. So, kalimutan mo yung pain in the past. Kalimutan mo yung trauma in the past, okay? Dapat hindi yan makaapekto sa ginagawa mo ngayon. Dapat hindi yan makaapekto sa ginagawa mo ngayon, no? Remove the pain of the past and move forward. It, yun daw ang kumakadena sa'yo kaya hindi ka nakapag-enjoy, no? Ngayon, Dapat always positive thinking lang. Walang puwang ang negatibo. Walang puwang ang negatibo sa isip mo ngayon, okay? And, yan, Ten of Cups, be happy, enjoy the process. Always cultivate peace, harmony sa mga tao sa paligid mo, okay? Nakita ko rito na huwag mong hayaan na kumadena sa'yo yung pain at huwag mong, huwag mong pigilan ang sarili mo maging masaya. Yan ang mga bagay na kailangan mo isipin this time, Capricorn, okay? In the area of where you need to focus on, Three of Wands. Focus on the future. Focus sa mga papasok, paparating. Tignan mo siya, nakatalikod siya sa atin. Nakatalikod, nakatalikod siya sa akin. Ibig sabihin, tinatalikuran mo na yung past. Tinatalikuran mo na yung tapos na. Tinatalikuran mo na yung nangyari na wala. Huwag mo nang balik-balikan pa yun. Huwag mo nang i-replay pa sa isip mo na sana ganito ginawa ko, sana ganito sinabi ko, sana ganito ang uh, naging sagot ko, di sana wala ko ngayon. Tapos na yon. No, forgive yourself. Forgive the things na ginawa sa'yo at ginawa mo, yung mga maling desisyon, and also forgive and forget. Okay? Tapos na yon, tuldukan mo na at magkaroon ka na ng energy na harapin yung mga bagong bagay sa buhay mo. Time to take action for the future. Kaya ngayon, maghilom ka na. Uh, I know, gradual yan. Huwag mo naman madaliin ang sarili mo, no? Hindi naman yan magic na biglang magwawala. Pero ang mahalaga, umaandar ka. Uh, lumulusong ka pahakbang. No? Hinahabol mo yung mga bago kaysa bumalik ka sa nakaraan. Naghihilom kasabay na pag-abante, okay? Clarify natin siya. Si uh, Three of um, Wands here is being clarified by the Seven of Pentacles. Yes. Ngayon, dahil susugod ka na sa mga bagong bagay, you're now opening up yourself sa mga bagong pagkakataon, bagong opportunity sa'yo mo. Tama na yung bus ko, tama na yung pagdating ko sa past. Sobra na yun. Ayoko na, di ko na kaya. Mag-move on na ako, bibitawan ko na yan. And to, hopeful ka na, nakatingin ka na sa dagat. Ayun yung dagat, tinatanaw mo. Patingin ka na sa mga barko. Yung mga barko na yan, simbolismo yan ng mga bagong pangarap, mga bagong um, uh, endeavor, new goals, new dreams, no? At yan ang inaantabayan naman, dumating, dumako, o dumaong sa kalupaan at yun ang pupuntahan mo, yun ang aangkinin mo. So ngayon, ready ka na talaga to conquer. Doon ka daw dapat mag-focus sa mga bagong bagay na pwede mo pang makamit, pwede mo pang yakapin, pwede mo pang malasap, no? And here, with the Seven of Pentacles, dyan, magbubunga yung mga bagay na yan. Meron kang aantabayanan na bagong bunga, uh, mga bagong uh, resulta na talagang para sa'yo. Wala nang delay to at nakita mo, ah, worth it to, worth it. Worth it tong hinihintay ko, worth it tong para sa akin because dito may direction na. Dito may, may, may para sa akin na, no? Na di katulad dati na hintay ka ng hintay, uh, <laughs> nauugatan ka nakakahintay doon, pero walang nangyari, di ba? Uh, walang pinatunguhan, nauwi lang sa wala. Pero ito, itong bagong papasok, yes, magbubunga siya ng maganda in your favor. So congratulations. In the area of what's coming in, anong papasok sa buhay mo this month, you have the Ten of uh, Wands. Pagkatapos sa mga problema, no? Pagkatapos na daw yung mga daladalahin mo, uh, tapos na yung mga bigat na dala ng mga heartache, heartbreak, makakapag-move on ka na at makakapunta ka na sa finish line mo. So congratulations. Woo!
Ending of a tough cycle, ending of hardship, ending of a painful, painful moment in your life. Isasara mo na yung chapter na yun, papasok ka na sa bagong chapter kung saan naghihilom ka na, uh, move on ka na, move forward ka na, at malakas ka na ulit. At wala nang bigat, wala nang mabigat na damdamin, wala nang mabigat na daladalahin. So congratulations. Clarify natin to. Nakita ko rito, Capricorn, sabi ng spirits mo, ipasa mo na kasi sa iba yung mga responsibilidad na hindi mo na kayang bitbitin. Kaya kasi siguro naman problema eh. Kaya siguro marami kang mga iniisip, marami kang mga uh, pinanghahawakan because marami kang responsibility na pwede mo naman ang ipasa na sa iba. No? Go push, kausapin mo na yung family members mo kung ikaw yung breadwinner o kaya ikaw ang main source of income. Kakausapin mo na, uy, ikaw, nasweldo ka na, di ba? Tumulong ka naman, ikaw na pumasa ng bill sa kuryente. O ikaw, uh, nasweldo ka na rin, di ba? Ikaw naman pumasa doon sa pag-aalaga sa kapatid, sa bunso natin. Kaya mo na yan. Parang pagaanin mo ang buhay mo. Okay? May mga bagay doon na may realize mo, kaya ko palang pagaanin yung mga sitwasyon ko, mga problema ko on a uh, better way. So ngayon, hanapin mo daw yan, mga yan. Okay? The um, Ten of Wands being clarified by... <laughs> Lumilipad po yung mga cards ko dahil sa fan, ha? Hindi yan magic na lumilipad o may spirito nagpapalipad. Uh, gawa po yun ng fan sa tabi ko. The Ten of uh, Wands being clarified by the Hermit card, yes. Ngayon, matutumbok mo na at mahahanap mo na yung mga para sa'yo, kung ano yung mga bagay na gusto mo for yourself. Kasi before, nakita ko na parang you're doing things para sa ibang tao. Kaya marami kang pasan-pasan. Uh, marami kang tinatanggap na mga responsibilidad at duty away from family members, away sa work, ganyan. Kasi sabi mo, kaya ko po yan, magagawa ko po yan. Para maging busy ka sa kakagawa from all the pain and suffering kinakaya mo. Pero ngayon sabi ng spirits mo, bitawan na. Bitawan na yung hindi para sa'yo. Bitawan na yung para sa iba. No? Pagkakataon na ito na hanapin mo yung, yung mag-fulfill sa'yo. Yung mga tanong sa sarili mo na, para saan ba ako? Ito pa talaga gusto ko? For the next ten years kaya, nasaan na ako? Ano kaya yung pwede kong hanapin? Ano kaya yung pangarap ko? No? Marami kang question na bubuo sa pagkatao mo. At ngayon, ang time na yon para hanapin yon. Buuin mo ulit yung, yung sarili mo. Hanapin mo yung mga sagot sa mga questions mo. At magagawa mo lang yan pag binitawan mo yung mga responsibilidad na nagpapabigat sa'yo. Nakita ko na makipag-usap ka na. Talk to them para lumaya ka na, para maghilom na ang sugat at bumigat, gumaan na yung mga mabibigat sa'yo. Talk to them para makuha mo na yung landas moving forward. Malinaw na malinaw yung mga bago mong tutumbukin. Okay? Napakahalaga yan for you. Nakita ko nito, empowering, kalayaan, paggaan ng problema. In the area for divine messages, you have the Two of Pentacles here. Sabi ng spirits mo, huwag ka na mag-overextend. Halimbawa, sa trabaho, sa negosyo. Ako na yan, ako na yan, ako na gagawa niyan. Sige po, sige po, bitawan niyo na. Ako na po gagawa niyan. Sige, sige, pangako ako gagawa niyan, tatapusin ko yan. So, nag- nag-overextend ka to the point na hindi mo na kayang panghawakan yung mga bagay-bagay. Sobra-sobra na yung dala-dala mo. Okay? Kaya hindi mo na kayang ibalanse eh. Uh, nabibigatan na yung kaliwa, nabibigatan yung kanan, kasi kinakaya mo lahat. Kinukuha mo lahat at hindi ka humihindi. No, Capricorn? Kaya hindi nauubos ang problema mo. Kasi may mga bagay dyan na hindi mo na dapat problemahin. Problema na ng iba yan. No? Huwag mo nang Sarilinin, wag mo nang problemahin pa, wag mo nang yakapin pa. Learn to balance your life. Yung problema nila, kanila na yan. Hindi ko na kailangang isipin yan. Yung sa'yo, sa'yo. Okay? Solve your own. At doon mo makikita, ay, kaya ko palang balansehin ang buhay ko. May time ako for work, may time ako sa mga problema ko, may time ako for my family, may time ako for myself, may time pa ako para mag-enjoy, balanse. So, sabi ng spirit guides mo, wag mo nang akuin yung mga bagay na hindi sa'yo. Hayaan mo sila mamroblema dyan. Yung sa'yo, sa'yo lang, okay? Para hindi ka mamroblema, hindi ka mapagod, at lalong hindi ka malugmok sa kumunoy, okay? Clarify natin to. Nakita ko kasi, kakaisip mo sa problema ng iba, kakaako mo sa work ng iba, probably sa trabaho to o sa ginagawa ng iba, ikaw mismo na problema ka na kasi naapektuhan ka na sa kanila. Uh, maglagay ka ng boundaries ngayon. Don't overextend, okay? Don't think of others' problem. Ang iyo ay iyo, okay? Para hindi ka rin na problema, para hindi ka naapektuhan ng mga <laughs> problema nila, okay? The Two of Pentacles being clarified by the Four of Wands. Yes. Ngayon, mag-celebrate ka ngayon. Celebrate what you have, Capricorn. Because Four of Wands is a card of um, appreciating what you have, yung milestone na naabot mo, yung mga problema everyday na nasasolve mo, dapat yan i-celebrate mo. Okay? Huwag mo isipin na ano ba yan, dami-dami problema. Pero isipin mo, teka, the past two days, ang dami kong problemang na-solve. Ang dami kong mga struggles and obstacles na kinaya, kinaya ko, no? Yun daw yung mga bagay na kailangan mong i-celebrate. Yung mga bagay na kailangan mong, ay, salamat Lord, thank you po na nadaanan ko yun, pero kinakaya ko. Doon, unti-unti mo na pa-prove, naghihilom ka na pala, kinakaya mo pala lahat, nalalagpasan mo pala lahat-lahat, okay? Sabi rin ng spirits mo, ito yung pagkakataon din, Capricorn, na pagtuunan ng pansin yung mga pangmatagalan, okay? Yung magbibigay sa'yo ng stability, pamilya, uh, kasal, halimbawa, mga anak, binyag ng anak, pagkatapos sa college ni anak, pagbili ng bahay, pagkatapos ng mga hinuhulugan, ano? Sabi ng spirits mo, parang maparatiling balanse ang lahat sa buhay mo. Pahalagahan mo lang yung may bigat, yung may weight, yung may, may silbi, may saysay. Pero yung ibang bagay na temporary, temporaryng kilig, temporaryng problema na pwede namang palagpasin na lang, bitawan mo. Huwag mong bigyan buhay para hindi ka nahihirapan, okay? Yung mga bagay na pwede mo namang palagpasin na lang, palagpasin mo na para mapagtuunan mo ng pansin yung mga importante. Halimbawa, pamilya, uh, bills, ganyan. Kung ano lang yung talagang dapat paglaanan ng atensyon at pawis, yun na lang. Para uh, yung problem, para yung buong araw mo, malaan mo pa sa ibang magagaan na bagay, okay? Napaka-importante niyan, isa puso mo to. In the area of your fortune, ano yung papasok na fortune this time? Yes, may papasok na good news with the Page of Wands here. May papasok na bagong trabaho, uh, bagong pag-ibig din. Kung naghahangad ka ng pag-ibig, why not? Why not? Kung ready ka na, kung nakapaghilom ka na, why not go push? Go on dates. Baka meron sa inyo nag-iisip na, makipag-date kaya ako? Date lang, walang seryoso. Date-date lang. Having fun lang here with the sun card. Pwede rin, pwede yan. Uh, buksan mo ang puso mo sa mga bagong bagay, huwag mo isara. At nakita ko na magbubunga yan na maganda. Kung hindi ka pa open for relationships at hindi yun ang gusto mo this time, sabi ng spirit guides mo, may papasok na bagong bagay, bagong opportunity, Uh, bagong pagkakataon para sa iyo this month na talagang yayakapin mo na magiging curious ka na parang, uy, pwede sa akin to ah. Uy, gusto ko to, na-realize mo na swak ka dito at parang ito yung all along gusto mo makuha pala na ngayon mo lang marirealize na, ay, gusto ko pala to, swak sa akin to, ito na lang, ito na lang akin to, ganyan. So, I'm seeing you very, very happy, very, very energetic and excited sa papasok na to. Pwedeng bagong trabaho, bagong opportunity, or bagong lugar na pupuntahan, or, or nabigyan ka na bagong pera, panimula sa gusto mo talagang passion project or idea na gusto mo isabuhay this time. So, very, very exciting for you. Good news na yayakapin mo. Talaga naman magiging busy ka dyan. And also, dyan mo ibubuhos yung attention mo. At unti-unti ka nang makaka-move on from all the pain. Congratulations, Capricorn, ha? Moving forward, and I'm very, very happy for you. The Page of Wands being clarified by the Temperance card. Yes, ngayon, talagang busy-busy. Uh, marami kang gagawin para uh, here and there, gawa, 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 lilok, lilok, uh, kayod, kayod, kayod sa mga bagong bagay na ito. Magiging busy ka talaga. Pero sabi ng spirits mo, relax ka lang ha, habaan ng pasensya, hindi porket may bago, ay mabilis din ang dating ng swerte, mabilis din ang dating ng pera, o mabilis din ang dating ng ginhawa. Ito ay pinagkapaguran, pinagsumikapan. Kaya relax ka lang. Ayaw kitang bolahin, ayaw kitang i-sugarcoat na parang, uy, swerte to, swerte to, makuha mo to, ganyan, ganyan. Pero sinasabi ng baraha mo at ang spirit guides mo, kailangan tong pagtrabahuhan, kailangan pagsumikapan, kailangan tiyagain para yung bagong balitang darating, yung bagong trabaho, bagong passion project, bagong negosyo, anything na new na darating sa buhay mo, kailangan pagsisikap. Okay? Para mapiga mo yung magandang bunga niyan at papakinabangan mo for a very long time. So ngayon, Capricorn, paalala sa yung spirit guides mo, tiyaga, tiyaga, tiyaga. Okay? Another message you, uh, in the area of your um, near future, you have the Seven of Cups. Seven of Cups, sabi niya, in the near future, maraming pinto magbubukas sa'yo. Kasi totally nakapaghilom ka na. Uh, na-realize mo, enough na yon, tapos na yon, nakasara na yon, bigla-bigla, boom, pagtingin mo sa kanan, sa near future, nakita mo, ay, pwede ko palang pasukin to, ay, pwede pala ako dyan, pwede ko pala ako doon, pwede pala ako dyan. Kasi bukas na yung puso mo eh. Nakapag-relax ka na, nakapaghilom ka na. Kaya nakikita mo na yung mga posibilidad mong pwedeng kunin. Um, hindi ka na naghahangad pa sa past, dire-diretso ka na sa future, at binubuksan mo na yung puso mo sa mga posibilidad na pwedeng yakapin. At ikaw, isa ka na ulit parang bata, batang malaya, bata na gustong itry lahat, bata na open for new possibility of the future. At masaya ka doon. At ito ka, ngayon, ginagawa mo na yung mga akala mo dati pangarap lang, akala mo dati imposible, pero ito, nagsusumikap ka at matapang ka na, natuto ka na sa past, matapang ka na, at wais ka na this time to fight for more. Okay? The Seven of Cups, clarify natin to. Nakita ko na maraming pinto magbubukas para sa'yo. Pero ikaw, nag-isip ka, alin kaya dyan ang para sa akin? So sabi mo, teka, bibisitahin ko yung nangyari sa akin sa past ko. Ano ba yung nangyari sa akin sa past? At i-add, i-add ko dito para alam ko kung ano yung pinapasok kong maganda. Okay? Kasi paso ka na eh. Pasong-paso ka na sa nangyari sa past eh. Dalang-dala ka na doon. So ngayon, maingat ka na. Okay? The Seven of Cups is being clarified by the Page of Wands. Dalawang beses lumabas ang Page of Wands. Yes, lit, talagang good news ito. Bagong bagay na yayakapin, bagong pag-ibig, bagong negosyo, bagong trabaho, anything na bago na kailangan mo ngayong maging excited ka because this will give you the brand new start.
Ma- makukuha mo na mga bagay na dati imposible lang. Kaya ngayon, be excited at huwag ka na malilito ha. Ngayon, kailangan buo ang isip mo sa mga bagong papasok at buo mong yayakapin siya. Um, hindi pwedeng confused, hindi pwedeng urong-sulong, hindi pwedeng atras-abante. Kailangan buo ang loob na yakapin to, okay? Ang outcome mo at ang hidden sa'yo. Ano yung hidden kay Capricorn? Ano yung kulang sa kanya para totally masolve niya yung problema niya at makuha niya yung minamanifest niya? You have the Two of Cups. Mau- um, matiwasay na pag-uusap. Lahat na daan sa maayos na komunikasyon, okay? Kailangan, nakita ko sa'yo, malapit mo na makuha yung kontrata or malapit mo na makuha yung oo from a client or oo from someone na ka-negotiate, ka-negotiate mo o kausap mo sa interview, ganyan-ganyan. So, malapit na. Ang kailangan mo lang daw talaga, clear, clear communication. Uh, kailangan naiintindihan mo siya, naiintindihan ka rin niya. Kung meron kang hindi naiintindihan, itanong mo, kausapin mo, linawin mo, no? Clear communication is what you need para ma-solve ang problema at para makuha ang minamanifest, okay? The Two of uh, Cups being clarified by the Ace of Cups, yes, wow. Talaga makukuha mo yung mga bagay na gusto mo. Siksik, liglig, very, very happy ka kasi pumasok na yung kontrata, pumasok na yung sagot na yes. Yung kliyente mo na pa-oo mo, yung ang uh, kabilang panig na tupad mo yung mga bagay na hiniling mo sa kanila, pabor sa'yo yung outcome, no? So ngayon, talagang hidden for you is communicate clearly with full of heart, full of authenticity, na bukal sa puso, okay, bukal sa puso at talagang maligaya ka with full of your happiness and self, self-happiness para makuha mo tong matamis na oo at good outcome from that, okay? Sa Capricorn, bigyan kita ng four cards for your life. Adversity, oh, daanan mo lang yung mga problema, kaya mo yan. And love. Gamitin mo ang puso mo, pag-ibig mo. Bumangon ka ulit. Hindi porke nasaktan ka, hindi mo na kaya. Kaya mo. Put love in everything that you do at talaga makukuha mo yung matamis na oo niyan at kontrata at uh, communication clearly. Okay? Do it. Do it with love. Okay? Bigyan pa kita ng shadow card para malinawan ka sa mga problema mo. You have stubborn. Huwag daw matigas ang ulo. Okay? Laba, uh, kayanin mo gawin, magkaroon ka ng disiplina. Ilaban niya, mag- mag-persevere ka. Okay? Another message, break chains. Yung mga paulit-ulit na nangyari before, putulin mo na yun. Kaya nga paulit-ulit yung resulta. Kailangan mo kumawala sa mga kadenang yan na paulit-ulit na nangyari. Kailangan mo talaga ng new solution, especially here with the Seven of Swords, bagong atake, bagong sistema, para bago din yung mangyaring resulta, okay? Break the chains. Putulin mo yung kadena ng paulit-ulit. Another message of positive change, transform pain into strength and empower yourself. Yes, yung mga nangyari sa'yo sa past na makadurog puso, gamitin mo yung bilang alas o bilang um, armas para kayanin mo yung mga uh, panibagong bagay sa buhay mo. Positive outlook lang. Kayanin mo yan. Magiging matatag ka. Another message para maklarify ang life mo, you have ocean of possibilities. Marami pwede kang yakapin here. Marami pintong nagbubukas sa'yo. Kaya huwag kang matakot na humakbang. Marami pa naghihintay sa'yo ng mga bagong bagay. Huwag mong limitahan ang sarili mo. Another message, you have feather of hope. Grasp the feather of hope, a delicate symbol of upward promises and an uplifting future. Yes, magkaroon ka pa ng pag-asa. Huwag mong putulin ang pag-asa sa puso mo. Kaya mo to. Huwag ka panghinaan ng loob. Meron pang bagong umagang paparating, makakabangon ka pa.
Another message of divine timing. Yes, be patient for some things take time to manifest fully in your life. Ito yun. With the um, Temperance card. Kailangan pasensya ka lang. Right time, right time, right time. Ngayon, tiyagain mo, gawin mo lang at habaan mo pasensya mo. It will come to you at the right time. Okay? Capricorn, that is your August problem solved and manifestation uh, occurring and uh, confirmed sa buhay mo. Yan ang mga dapat mo isabuhay ha para sigurado sigurado solve ang problema. Sigurado sigurado makuha mo yung minamanifest mo. Okay? Dumako na tayo sa isang tanong, isang sagot. So Capricorn, close your eyes and concentrate on this one question. Spirit Guides, Holy Spirit, bigay kay Capricorn ang sagot sa kanyang tanong. You have one, you have two. Mabilisan lang to ha. Capricorn, uh, bibigyan din kita ng angel guide because your angel ngayon ay nasa tabi mo ngayon. Kina-clarify niya ang question mo. Ginagabayan ka niya sa question mo na to. Okay? You have one and you have two. Okay, Capricorn, open your eyes, inhale. And exhale. The answer to your question is you have the Seven of Pentacles in reversed. You have the Ten of uh, Cups in reversed. You have let go and you have be assertive. Sabi ng uh, spirit guides mo, no daw, hindi. Walang maihahatid sa iyo na magandang bunga yung ginagawa mo ngayon, no? So, wala kang mahihita dyan, so no ang sagot sa'yo. Sabi din ng Ten of Cups in reverse, hindi ka magiging masaya dyan. Puro away, gulo, walang katahimikan, walang harm, walang harmony. Magugulo ka lang sa question mo na yan. That is not for you. It will not give you happiness. Sabi pa ng angel mo naman, let go. Bitawan mo na yan. Hindi yan para sa iyo yung question mo na yan. Let that go. And be assertive this time. Tumbukin mo yung gusto mo, hanapin mo yung gusto mo, maging palaban ka, maging pers- mag-persevere ka, ilaban mo yung nasa puso mo. Pero yung question mo, hindi yan para sa'yo. Uh, it will just give you nothing. And mauuwi lang sa walay pinaghirapan at hindi ka totally magiging masaya dyan. So, totally let go. Okay, Capricorn, that is the answer to your question. Hopefully po nakaresonate ka. Ito rin po ang inyong August problem solved and manifestation confirmed. Sa po kayo nakaresonate, sa po kayo nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Capricorn. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.